Well, I don't expect respect from respect.
Joey De Leon desmayado sa kampo ng Tape Incorporated ng mga Jalosjos matapos mapag-alaman na hindi nito i-honor ang desisyon ng batas. Sa halip na pakawalan ng titulong Eat Bulaga, nagpahayag sila ng paglaban dahil sila ay mag-aapela upang baliktarin ang desisyon ng I P O or Intellectual Property Office of the Philippines hinggil sa trademark issue ng Eat Bulaga. Narito ang buong detalye. Kahapon December six, tila hayagang ipinaalam ng kampo ng pamilya Jalosjos na hindi nila tanggap ang desisyon ng I P O na sa trio na T V J mapupunta ang rights ng Eat Bulaga at kinansela ang registration nila sa naturang titulo. Si Paolo Contis na pangunahing host sa nasabing show sa G M A seven ang siyang naghayag sa madla na patuloy pa rin nilang gagamitin ang titulong Eat Bulaga dahil hindi pa umano tapos ang laban. Ibig sabihin sila ay hindi pa susuko at ipaglalaban ang sa tingin nila ay kanila. Samantala ngayong umaga, December seven, pinatamaan ni Joey ang kampo ng Tape Incorporated ng pamilya Jalosjos. Sa pamamagitan ng isang short video, sinabi ni Joey ang mga katagang, "Well, I don't expect respect from Resfake." Tila ang nais ipakahulugan ni Joey, hindi talaga sila nag-expect na irerespeto ng kabilang kampo ang desisyon ng batas hinggil sa trademark issue na ito. Tulad din ito ng sinabi ng kanilang abogado na si Attorney Buko de la Cruz na inaasahan nilang mag-aapila pa ang kabilang kampo. Pero sana ay huwag nang gamitin pa ang titulong Eat Bulaga sa kanilang programa habang gumugulong ang kaso. Ganito din kasi ang ginawa ng T V J. Hindi nila ginamit ang title ng Eat Bulaga, maging ang simpleng pagbanggit nito sa kanilang programa ay hindi nila ginawa habang gumugulong pa ang kanilang apela sa pagpapakansela sa registration na nauna na ngang ibinigay noon sa Tape Incorporated. Ito ay dahil nirespeto umano ng T V J ang batas. Kaya naman sa ngayon, dismayado ang T V J at ang Legit Dabarkads sa mga salitang binitawan ni Paolo Contis sa kanilang programa kahapon dahil tuwiran pa rin nilang inaangkin ang nasabing title matapos ang desisyon ng I P O. Hindi lang malaman pa sa ngayon kung tuluyan ang gagamitin ng T V J ang Eat Bulaga bilang title sa kanilang programa dahil sa ngayon, sila na nga ang sinasabing may karapatan rito. Kung magkataon, habang gumugulong ang kaso, maaaring magkaroon ng dalawang Eat Bulaga o National T V na mapapanood sa tanghali. Para sa iba pang mga latest showbiz balita, mag-follow lamang sa aming page.